Sa Glory Mountain po, pag dumadating po si Quiboloy, sakay ng chopper, may dala po siyang mga malalaking bag na laman po ay mga iba't ibang uri ng baril.
Mga kababayan, Assalamualaikum. Sa kasaysayan ng Pilipinas, naging kagawian na ang pag-atake at pagbato ng sari-saring issue laban sa Vice Presidente.
Minsan po pumupunta din po doon si former President Rodrigo Duterte.
Marahil sapagkat ang Vice Presidente ang tumatayong pangunahing hadlang sa mga nangangarap maging Pangulo.
At former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte.
Hindi ko ikakagulat kung dumami pa ang mga kaso, investigasyon, testigo, paratang, atake at paninira laban sa akin sa mga susunod na araw, linggo, buwan at mga taon.
At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag. Na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril.
Naniniwala ako na may tamang panahon para sa lahat.
Nabanggit mo dito sa affidavit mo na nakita mo si former President Duterte at ang ngayong Vice Presidente na dating Mayor Sara Duterte. At pinaalalahanan kita, Elias Rene, ha, tulad ng lahat ng resource persons, under oath ka. Makukumpirma mo ba ito na nakita mo sina dating Presidente Duterte at kasalukuyang VP, dating Mayor Sara Duterte, dun sa Glory Mountain?
Panahon ngayon ng aking pagtatrabaho.
Yes po, Madam Chair. Nakikita ko po sila sa Glory Mountain.
At paano mo naman, isang particular na binanggit mo, paano mo nalaman na baril ang pinapasok sa mga bag? Nakita mo yung mga bag, paano mo alam na baril ang nasa loob ng mga bag?
Yes po, Madam Chair, kasi pag pumupunta po doon si Quiboloy sa Glory Mountain, sakay po ng chopper, meron po siyang mga dalang malalaking bag. Tapos yung bag po ay from helipad, sinasakay niya po doon, dinadala niya sa mansion niya. Tapos after, nilalatag po sa ground, sa may tent po na near mansion niya. Tapos doon po nilalatag yung mga iba't ibang uri ng baril.
Ah, so teka, ang nilalatag ay bag pero inilalabas ang laman ng bag?
Nilalatag, baril po yung ang kinukuha from the bag, tapos ito po ay nilalatag sa ground.
Okay, so hindi lang bag ang nilalatag. After ilatag yung bag sa ground, dun sa tent, nakita mo na inilabas yung laman at nakita mo na ang laman ay baril na iba't ibang klase?
Yes po, Madam Chair.
Okay, so kino-confirm mo yan sa komite na nakita mo ng sarili mong mata na inilabas ang laman ng mga bag at ang lamang ito ay mga baril na iba't ibang klase.
Yes po, Madam Chair.
Tutuparin ko ang sinumpaang tungkulin.
Paano mo nakita? Paano mo nakita na baril ang inilabas sa bag? Eh di ba landscaper ka? Hindi ba kayo bawal lumapit dun sa tent?
Yes po, Madam Chair. Mansyon ni Quiboloy, dito lang po kami sa gilid, nagla-landscape. Tapos, sinasabihan po kami kapag pumupunta na si Quiboloy, ina-advisean po kami na bawal po namin sabihin yung mga nakita namin sa mga kasama namin doon sa Glory Mountain.
Ganong kalapit o kalayo dun sa tent na pinaglatagan ng bag, yung tent na pinaglabasan ng mga baril, gaano kalapit o kalayo sa mansyon kung saan ka nagla-landscape, yung tent na yan?
Malapit po, Madam Chair.
Masasabi mo ba kung ilang metro ang layo o ang lapit ng mansyon kung saan ka landscaper dun sa tent?
Like from here, then doon sa may pinto po.
Ah, okay. So ganyang ilang metro lamang mula sa upuan mo hanggang sa pintong iyan ng ating hearing room.
Oh, yeah, ganyan po kalapit, Madam Chair. Yes po, Madam Chair.
Okay. So kaya mo sinasabi sa amin na nakita mo talaga na baril ang inilabas sa mga bag na inilatag dun sa tent.
Yes po, Madam Chair.
Okay. Salamat, Elias Rene.
Uunahin ko ang mga tunay na suliranin. Uunahin ko ang Pilipino. Shukran.